Ayan, gamit lang nitong spray bottle pang motor. Pwede rin to sa bike. Uh, ganito pala yung ginagawa ko pag nagtitipid. <laughs> Joke. May ganito talaga yung ginagawa ko para hindi na gumastos ang car wash. Ayun, ganyan lang yun. Tubig na may sabon lang. Kahit anong sabon yung gamitin mo. Pwedeng Joy, pwede ring powder, ganun. Ganyan lang kasimple. Spray mo lang tapos ibabrushin mo. Pero pag mabilisan ang ginagawa ko, uh, punas-punas lang ng basang-basahan. At kailangan basa talaga kasi magagasgas yung mga fairing, sayang. Wala pa naman tayong pang buffing. Ay, meron, meron pero hindi marunong. <laughs> Kaya ganyan-ganyan ang ginagawa ko. Madali lang naman yun. Spray mo lang, babrushan. Tapos, okay na yun. Ayun, binabrush ko yung mga gilid-gilid. Mga singit-singit ng mga parts para matanggal yung mga putik tsaka yung mga namuo na ano, alikabok. Ayun na yung parang nagiging putik sa mga ano. Ayun, pati yung mga loob. Kagaya nito na naglagay ako ng ano, improvise na siya na air filter. Hindi na ako nagpapalit every ten thousand, ganyan na lang. Pero yun nga, mabilis siya dumumi. Kailangan pa rin talaga linisin. Hmm, lagay ulit. Nag-repair muna ng ano, tubig. Pero yan, hugasan ko na yan kasi ang gagawin naman pang banlaw naman. Matapos na brushin tsaka sabunan yung motor. Kailangan hugasan talaga mabuti kasi mangyari niyan, mabula lang din. Yan, antayin lang mapuno ito. Yan, okay na. Spray na naman ito ulit. Yan, paikutan ko yun. Para matanggal yung mga sabon.
Yun, dahil grabe yung dumi, sis ko pa rin yung mga mga natitira, mga parang putik-putik. Para mamaya pag pinunasan ng pakintab, medyo okay na siya. Halatang glossy kasi itong motor namin, kaya kailangan talaga malinis talaga. Grabe yung dumi talaga. Parang inulit ko lang din yung pagsabon. Pero okay lang yun. At least nakatipid. Hindi man sa oras, pero sa salapi. <laughs> Yan, naglagay ako ulit ng tubig kasi kinulang. Pero kahit ganito kalaki ito, malaking bagay yung naitutulong na ito. Pag mga ganito lang, kaya na to sa bike. Isang ganito. Sa siguro kaya rin sa road bike. Yan, puno na. Hugas muna ng konti. Tinanggal ko muna yung mga tornilyo nito. Kasi chinek ko yung mga ibang parts. Isa rin to sa mga maluluwag. Ngayon, kailangan yan tuwing naglilinis. Gamit tayo nito. Pwede rin pang bike. Ito pala yung ginagamit ko, armor. Ang maganda gamitin yun dyan. Kahit sa bike pwede rin. Talagang makintab siya. Ang punasan muna para tuyo siya. Yan pala yung ano, air filter. Naikabit ko. Nalagyan ko na yun. Inuna ko yun sa may loob. Kahit hindi nakikita. Ang galing na itong wax na ito kasi talagang nagmumukhang bago yung motor o yung bike. Pag nilagyan mo yun. Pero yun nga lang, masyadong madulas siya. Kaya kailangan pagkatapos mo siyang punasan ng wala, ikalat mo siya gamit yung sponge. Punasan mo siya ng malinis na basahan. Huwag yung medyo malikabok kasi kakapit lang siya dun sa bearings ng motor mo o sa ano ng bike mo.
Tipid pa yan. Kasi dati yung ginagamit ko, una kong na-try yan, halos tumagal ng ilang buwan sa bike tsaka sa motor namin. Ngayong nauna na yung motor, medyo mas maliit ng konti, kaya talagang tipid. Ganun lang kasimple yan. Punasan mo lang talaga yung mga sulok-sulok talaga ng motor mo. Yung ganyan pagka ayun, yung mga singit-singit kan sa tao. Sa tao ay ninihiluran, ito naman pinupunasan para kuminis. Huwag lang talaga yan yung throttle, yung mga hawak, handlebar, ganyan. Kasi madulas yan dyan, mahirap. Ano, ang dumi ng kamay ko. Kaya hugas muna. Hirap tanggalin yan dyan. Kailangan gumamit ka ng basahan o mapatanggal. Pero ako dahil hindi pa tapos, hindi muna ako naghugas masyado. Gamit ulit na ito. Hmm, nahigpit ko lang ito. Basta talagang parang lost thread na siya. Hindi ko alam kung kailangan palitan ng tornilyo o talagang maluwag na. Kailangan talaga pag sa mababaw, tiyaga tayo kahit ito sa motor. Kasi araw-araw na ginagamit. Kasi parang sa relasyon lang yun eh. Pag di mo minahal, o kahit sa ibang bagay, pag di mo minahal, nawawala sa'yo. Yan. <laughs> Pero totoo yun. Kasi yun nga, kahit talent o ano yung meron ka, pag hindi mo inalagaan, babawiin yun ni Lord sa'yo kasi nga, kaya niya binigay sa'yo para ingatan. Yun, nagkikigulo si si yung kuya, kakamot pa ng puwet. <laughs> Tinatanong siya sa akin.
Tanong siya ng ginagawa ko. Sabi ko sa kanya, busy pa. Hmm, totoo yun, pagka meron kang bagay o talent o pagkakataon sa buhay mo na pinabayaan mo, hindi mo minahal, talagang mawawala yun. Ngayon, gumamit na pala ako nito. Cable tire. Pero medyo maliit eh. Kaya pagtutuktong-tuktong ko lang. Kasi talagang maluwag na yung ano, signal light protector. Hmm, nagpit na ako na ng mga kailangan ligpitin. Hmm, dilig ko muna sa mga halaman para hindi sayang ang tubig. Hmm, mahal na yung tubig eh. Yan, kailangan ng pag may ginagawa tayo, kailangan linisin natin yung mga kailangan linisin o ayusin para walang magagalit o walang problema. Hindi, hindi tayo papagalitan ng magulang natin o asawa natin. Yan, mga pakita ko na sa inyo yung ginawa ko. Hmm, kinis. Kung walang sticker yan, mukhang bago-bago talaga. Yan. Yan, ganun lang, ganun lang kasimple. Kakain ng oras, pero mas makakatipid tayo sa budget natin.